ハリーナーズマトトーケイティーチェアアーリー。 Magong Ardy, halina at matuto kay Teacher Ardy. na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong i maki me kai teacher art ay bagong nakinig kay teacher Ali may bagong Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Maki me kai teacher argue. Maraming salamat sa panonood at pakikinig sa Bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!